Ito na naman ako.
Yan, magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal, nabibigatan at kayo'y aking pat
Ito naman ako sa blue light. Yan. Blue light. Ay naku. Magmumukhang avatar na naman ito.
tayo ay bibigyan ng kapahingahan ng ating mga kaluluwa.
Avatar pa. Is naka-Canada.
Kaya ang tao, sabi ng Biblia, ay maaring mabuhay sa salita ng Diyos.
Canadian. Diba? <laughs> Canadian tayo ngayon.
Mateo four four. Datapwat siya'y sumagot at sinabi na susulat, hindi sa tinapay lamang nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita lumalabas sa bibig ng Diyos.
Canadian. Sombrero lang yan. Pero blue light pa rin. Ako.
Ito naman ay pagkain ng ating mga espiritual na kalagayan.
Parang ako lang ata sa taas.
five verse twenty-three ng kaya tayo ay binubuo din ng tatlo.
Ay, meron pala dun.
Yan.
Diba?
Espiritu, kaluluwa, at katawan.
Pero may background music ako.
five verse twenty-three ng First Thessalonica.
Pero nawala na. Yan.
At pakabanalin kayong lubos ng Diyos din ng kapayapaan at ang inyong espiritu at kaluluwa at katawan.
Pauwi na tayo ngayon. Yan. Nasa taas ako. Makikita.
Buo ng walang kapintasan sa pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Purihin ang ating Panginoon. Kaya ang tao pala ay maaaring mabuhay sa Diyos.
Taas.
Kaya kung paano natin pinapakain ang ating pisikal na tatlong beses sa isang araw, ganun din po ang ating kaluluwa
Ako. Ito na.
ay nangangailangan ng pagkain ng espiritual. Dili iba ang salita ng ating.
Dito pala. Pwede pala dito eh. Para hindi makita masyado yung blue light.
Kaya, ano ba? Roma ten verse seventeen.
Pero pag dito, blue. Pag dito, di naman.
Kaya una,
Musta kayo?
paanyaya ng Diyos.
<clears throat> Sana okay lang ang lahat.
eleven fifteen sabi kanina. Sa pangalawa, paano tayo tinatawag ng Diyos?
Ano to?
Roma ten verse seventeen. Yan, kaya nga ang paniniwala ay nanggagaling sa pakikinig.
Iba pala ang epekto kapag blue light. Lala.
At ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Kaya God is God.
Pauwi na akong Cagayan.
Kaya sa Sika Thessalonica two verse fourteen, sa kalagayang ito'y tinawag niya kayo sa pamamagitan ng aming ebanghelyo upang magkamit ng kaluwalhatian ng ating Panginoong Jesucristo.
Tapos na naman ang pagbisita sa pamilya ko dito.
Kaya po ang pagtawag ng Diyos sa bawat isa.
See you again next time.
Ano pa ang mga hinihiling? Kung Diyos ay nagmamalasakit, Unang Pedro five verse seven,
Pasensya na kayo sa background. Meron akong background music pero di ko maintindihan.
na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit.
Okay lang yan. Oops.
Kaya ilagak natin ang ating kabalisahan. Puri ay nagmamalasakit.
Hmm.
Kaya ano ba ang salita ng Diyos?
Okay naman dito. Diba?
Kaya nagbabago ng ating mga yan pala ang Nagagawa at nagliligtas ng buhay ng tao.
Okay naman. Avatar.
Nagbibigay kapayapaan sa puso at isip ng tao.
Dito hindi naman avatar. Avatar. Hindi naman.
Purihin ang ating Panginoon. First Peter one verse nine. Kaya nagliligtas ng buhay ng tao. First Peter one verse nine, inyong tinatanggap ang layunin ng inyong pananampalataya, ang pagkaligtas ng inyong mga kaluluwa.
Eh, ganun din. Okay ata dito. Sige na, bye-bye.
Kaya praise the Lord.